Gaano na ba katatag ang friendship ni Kathryn Bernardo at Julia Montes na nagsimula nang ginawa nila ang Mara Clara Days? Ngayon ay iniintriga ang dalawa dahil nga may pelikula si Julia kay Alden Richards at gumawa rin before si Alden at Kathryn. Matatandaan na isang huge top grossing of all time ang pelikula ni Alden at ni Kathryn. Kaya naman dahil merong pelikula si Julia kay Alden ay hindi maiwasang ikumpara ang dalawa. Kaya ating alamin kung kumusta na ang kanilang friendship. Dahil sa remake ng Mara Clara na original version ni Judy Ann Santos and Gladys Reyes ay naging magka-close ang actress na si Julia Montes at Kathryn Bernardo. Dito nagsimula ang kanilang friendship at dahil pareho na nga silang matured at may kanya-kanya ng buhay ay nandun pa rin ang kanilang pagiging mag-best friends. Kahit hindi daw sila nakikita ay nandun ang suporta at pagmamahal sa bawat isa. Inamin pa nga ni Kathryn na mahilig silang kumain ni Julia. Mahilig kami kumain ng kung ano-ano lang tulad ng mangga with bagoong, kwek-kwek, chips. At ang sabi nga ni Julia ay naka... Pag binabalikan nga namin yun ay nakakasenti in a way, ayon pa nga kay Julia. At dahil ngang maituturing ng queen si Kathryn Bernardo at marami na itong naging award, hindi lang sa Pilipinas kundi internationally, ay hindi maiiwasan na tanungin si Julia kung meron bang inggit na nararamdaman siya sa kanyang kaibigang si Kathryn Bernardo dahil sa mga achievement nito sa kanyang karera. Ayon nga kay Julia ay, hindi nyo ba alam na si Kathryn ang aking original love team? Kaya nga wala pang D J noon at wala pang Coco Martin ay kami na talaga ang laging magkasama. Kami ang totoong magka-love team. Kaya nandun pa rin ang suporta at pagmamahal namin sa isa't isa kahit na hindi na kami ganong gumagawa ng pelikula na magkasama, ayon pa kay Julia.
Dahil nga may ginagawa si Julia at ipapalabas ng Five Breakups and a Romance, hindi maiwasan i-compare sila ni Kathryn dahil ang pinagtambalan ni Kathryn at ni Alden ay naging highest grossing Filipino film. Ito ang Hello Love Goodbye in twenty nineteen. Kaya naman anong mararamdaman ni Julia pagdating ng araw kung sakaling mas mataas ang kinita nga ng Hello Love Goodbye ni Kathryn compare sa kanila ni Alden na Five Breakups and a Romance. Ayon nga kay Julia ay hindi naman po maiwasan na may pressure dahil after nilang gumawa ni Alden ng Hello Love Goodbye ay ako naman ang tinambal kay Alden dito nga sa Five Breakups and a Romance. At sabi pa nga niya ay, sa paningin ng tao after nila ni Kathryn kami po. But ako kasi, mas proud po ako eh. Doon ako tumitingin kasi si Kathryn yun. Sabi pa nga ni Julia. Kaya kung sakali mang sobrang taas nga ng kinita ng kanilang dating pelikula ni Alden, ay masaya ako para kay Kat dahil kaibigan ko yun. She's like a sister to me, ayon pa kay Julia. Alam niyo po, para akong ate ni Kathryn na every time may na-achieve siya, ako yung pinakamasaya para sa kanya. So parang imbes na tignan ko siya as napapressure lang, I am proud na si Kathryn yung nandun. At kung i-bless din kami with this film, bakit hindi? We're happy. And Kathryn is very supportive of me, ayon pa nga kay Julia. Kaya nga po, kung iniintriga nga po kami katulad ngayon na natataon po na nadidikit lagi ang aming mga pangalan sa isa't isa dahil natataon na meron akong ginagawang pelikula kasama ay isang tao rin na nakatambal niya, ay iniintriga po kami. Pero hindi nila alam, happy kami kasi lagi nga naming biro sa isa't isa, tayo talagang original love team. Namimiss nga namin ang isa't isa. Kaya nga biro ko, kailan kaya tayo gagawa ulit? May ganun po kasi kaming moments at bonding. At ito ay very special, ayon pa nga kay Julia. At ayon nga kay Kathryn, ay nandun ang support niya kay Julia sa mga proyekto nito. At alam naman niya na iba din naman ang tema ng pelikula ni Julia at Alden. At for sure tatangkilikin ito ng mga tao.
Kaya nga sabi nga ni Julia at Kathryn ay hindi mabubuwag ang kanilang friendship sa isa't isa dahil matagal na sila magkaibigan mula bata pa sila at halos sila na ang lumaki na magkasama. At the same time ay masaya na sila sa kanilang buhay. Like si Kathryn ay meron na siyang D J, samantala naman si Julia ay meron na siyang Coco. Kaya naman sa mga nag-iintriga sa kanila ay manahimik na lang dahil masaya na pareho ang dalawa sa kanilang karera. Kaya ating suportahan na lang ang friendship ng dalawa at suportahan natin ang kanilang individual projects. Dahil ang sabi ni Kathryn, yun na lang ang maitutulong sa kanila kaysa intrigahin pa. Kaya nga tulad ni Julia, ano man ang intriga sa kanila ni Kathryn ay baliwala lang yun dahil nandun ang pagmamahal nila bilang magkapatid at bilang magkaibigan. Kaya naman, support na lang tayo sa individual projects ni Kathryn Bernardo at Julia Montes. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!